Hello guys, hello everyone. Teka lang, parang tamad na tamad naman yun. Ulitin natin. Hello everyone! Ayan, may buhay na yan ha. So ngayong araw ay day off talaga namin nila JM. Ng team namin day off ngayon. Kasi nga kahapon, kagagaling lang namin sa mission sa Manila. Kami nila Ate Ninya, ayan, kami nila Ate Lynn. So meron kami mga ginawa na mission sa Manila. So sabi ko ngayong araw magpahinga naman tayo. Para nasa ganun ma-refresh naman tayo, di ba? Kasi ang katawan kailangan din talaga ng pahinga guys. Talagang may time na mararamdaman mo din lahat talaga ng pagod. Kaya sabi ko pahinga muna. At ngayong araw, nakakainip, nakakaboring talaga. Sobra guys. Kanina nanonood kami sa baba, nagluto na ako ng popcorn, alam mo yun. Pero naiinip pa din ako. Siguro dahil sanay nga talaga tayo na nasa labas na sa mission. Nakapamalengke na kami nila Commander kanina, may naglinis na ng bahay, si JM nakapag-edit na, so wala na talagang gagawin. Kaya may naisipan lang ako, what if, hindi ko alam kung anong tawag dito ng ibang mga vlogger, unwrap, di ba? Di ko alam, i-unwrap natin guys si Agustus kasi nga nandoon pa din lahat ng plastics niya. So gusto ko naman kapag gagamitin na namin is, alam mo yon, wala na lahat yon. Kaya ano ang gagawin natin ngayon? Wala na. Talagang ayoko namang mahiga na mahiga. Kaya samahan niyo ako guys. Tanggalin natin lahat ng pwedeng tanggalin kay Agustus. Tara! At sa hindi nga inaasahan, pagbaba ko ay may ganito pala na kaganapan.
Ayan, tatlong shoes. Para sa mga nag-i-scout, para sa kanila yan.
6,657.
Lahat. Okay. Pabuhat daw. Yung parcel ko. Yan o, dami pati itong motor. Parcel ko yata ito. <laughs> Joke lang. Dami. Natambak. Wala, hindi na lumalabas. Kaya yan na maisipan. <laughs> Tapos, ano mo yan, JM? I-deliver mo ulit. <laughs> Ayan, ito yung magagamit nila sa pag-scout. Kaso, wala sa kanya. Ay, sad. Hindi, uli pa yung sa kanya na nahuli sa pag-ship. Eh, di ko alam kung nandito yung kay JM. Ano, size 43 JM, oh.
Angas!
Dito ka, buksan mo dito. Dito ka.
Yan talaga pag nag-scouting, kapag nagbablog, dapat ay
<laughs> Oo. Deserve. Oo. Yan.
siyempre lagi ka nasa labas.
Laging nasa labas.
Diba? Lagi ka nagbablog.
Oo, tsaka deserve ni JM yan. Leo Freak.
Pasalamat.
Oo. Deserve naman ni JM yan.
Tapos pag open mo yan, ano pala, ano? Bato.
<laughs>
Luto yung ulam.
Pwede pa rin dito.
Deserve man ni JM yan kasi ano yan ay.
Malupit mag-camera yan si JM.
Oo, malupit ano.
Bilib ako mag-camera dyan.
Mm.
Napakasipag mag-camera niya. Takbo dito, takbo doon. Nagmumunwalk pa nga yan.
Tsaka ano, oo, tsaka sabi mo ay ano, tinatanggal niya pa yung sapatos niya, 'di ba?
Lakad patras.
Pag ano, yun oh.
Ano yan?
Uy.
Ah, world balance pala.
Uy.
Uy!
Uy.
Dahan-dahan.
<laughs> Dahan-dahan.
Uy,
<laughs>
Lightweight.
thank you po.
Uy.
Lupit, boy. Lupit.
Lightweight.
Thank you po.
Panggamit sa pagbablog.
Oh, sa pagbablog talaga ang gaan yan.
Tara na.
<laughs> Tara na agad ano.
<laughs> Tara na, vlog na tayo.
<laughs> Oo.
Ayos, thank you so much po.
Oh, okay. Black kasi lahat yung ano niya, gamit niya, ano?
May nabasa nga ako kagabi. Ang black daw, ang taong mahilig sa black, yun yung makulay ang pag-iisip.
Ay, ganon?
Maraming maraming bagay na naiisipan.
Oh, kaya pala si JM, ano?
Ganun pala yun.
Oo, talaga mahilig po ako sa black.
Oo. Mm.
Angas, di ba? Kabaligtaran, yung hilig mo na black, pero yung utak mo, makulay yung mga naiisipan.
Angas. Oo. Mm. Paano naman yung mga pink?
Pag mga pink ang naisipan mo, baka, hindi ko alam.
Pares eh.
<laughs> Hindi. Dapat sinearch mo din kung anong ibig sabihin nun. Ano?
Ang kilala ko lang kasi mahilig sa pink, si ano eh.
Sino?
Si Lenny.
Ah, si Leni Robredo.
Kakampink.
<laughs> Kakampink ka na.
<laughs>
Kakampe.
Ayan,
Makakatakbo na ng mabilis yan.
makakatakbo ka na niyan.
Pag nag-video yan nung sasakyan, tapos ano, bibidyo yung sasakyan, takbo, mabilis na yan.
Oo. Ano, masyadong ano kasi ako sa world balance kasi ano, magaan talaga. Ano, magaan siya. Ang sarap sa paa, malambot.
Hindi, kami, ano mo na.
Gamitin mo na ngayon.
Tara po. Mag-vlog tayo sa labas. <laughs> Angas.
Angas! Yun sa'yo eh, ano pa, on the way.
On the way pa.
Oo, high heel yun. Hindi ka na natakbo, nagbablog ka lang. Si JM lang ang nagtatakbo, di ba?
Gusto ko sana kung may takong nasa harap.
Tsaka 3 inch yun.
3 inch, kahit 4 inch, basta nasa harap.
Oo. <laughs> Eto, kay ano naman, kay Mac. Ngayon, nagdating. Tapos sa akin, kahit hindi ako nagbablog. Retire na kasi yung isang shoes ko. Yung gift ni, ano, ni Agum. Ano? On the way yun sa'yo. Special ay. Overseas yun.
Ano yung naka-aircon?
Mm. <laughs> Angas.
Angas.
Ito yung ano, yung pili ni, ano, di ko alam kung magugustuhan ni JM <laughs> ulit ito. Ikaw may pili ito.
Sino ba nagpili niyan?
Ikaw.
Ako?
<laughs> Oo.
<laughs> Maganda yan pag ako pumili.
<laughs> Oo.
Tignan natin. Ako na ma-open.
Oo.
Tan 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 tan.
Kay Kuya JM ito, paggamit niya ito pagbablog kasi si Kuya JM lagi nasa labas.
Mm.
Na-expose sa mga tao. Kailangan niya eh, presentable sa mga tao. Oh, tara mo daw, JM.
Oh.
Thank you po.
Pre.
Oh, gusto mo yung kulay?
Opo, gusto ko po.
Pre, may dark pa rin yan.
Opo.
Oh, dark.
Dark white, ganun din po ang mga suot ko lagi.
Oo.
Thank you po.
Ayos ah, parang may magamit sa pag ano, no?
Welcome. Oo, kasi labas ka ng labas ay kailangan na-expose ka sa vlog kaya ano, kailangan ng pang-artistahin. Araw-araw iba-iba, di ba?
Oo, syempre. Umiyak ito, oh.
Oo. Bakit?
Hindi ko alam kung ano hinihingi niya.
Ano yon?
Gusto ko mag-vlog.
Gusto mo mag-vlog? Oh, i-vlog mo si Kuya JM. Dali. Oh, dali.
Pa-vlog mo ako, dali.
Oh, stand up ka na dyan.
Oh guys, thank you guys.
What did you say?
Thank you po. Thank you so much.
<laughs> Hindi okay daw.
Ayos.
Ayos, ayos, ayos. Galing mo mag-camera. Kalahati na ng mukha nakikita.
<laughs> Asan na yun? Kian, I have something for you.
What's that? Open it.
This is yours.
Open it. What's that?
Wow, what's that?
I cannot.
Just take it out.
What is that?
You want me to open? What is this?
Okay.
Wow!
Wow. You like it?
Wow!
Yes.
This is new pants. How about this one?
Yes. For school.
What is this? Wow! It's new pants again?
Yeah.
Yeah, you like it?
Yeah.
What did you say?
Thank you, guys. At gandito.
Oh.
At masuot ako sa school ito.
<laughs>
Thank you po.
<laughs> Wow. You like it, baby?
Yes.
Mm. Di ba meron sa'yo? Mm. Dito na ako.
Laki ng lagayan, tapos
Kinabahan ako ay. Sabi ko, ba't ganito yung ano nito?
anong laman niya?
Eto, wala akong in-order. Alam mo kung magkano ito?
Ano yan?
Oh. Sabon sa ano, sa toilet.
Nag-order ka ba niyan?
Hindi, wala akong in-order na ganito. Tsaka nagtaka ako kanina, pahabol ito nung rider. Pinahabol niya sa akin.
Pero kanino nakapangalan? Tingnan mo kung kanino nakapangalan. Akala ko nga bato. At saka, dadalawang piraso?
Dadalawang piraso.
Grabe. Tingnan mo yung lagayan. Box na pagkalaki-laki, tapos dalawang pirasong toilet.
Oh.
Ano yung laman?
Tingnan mo. Alma Baliwag. Wala akong in-order na ganyan. Ba't naman ako mag-order na ganyan?
Scam yan.
Scam nga. Ang gagawin ko dito?
Post mo sa seller. Nadali ka dun.
Tawagan ko yung ano. Tayo mo yan.
Tawagan mo, tawagan mo.
Mac, kunin mo yung isang parcel dun, oh. Andyan na yung sapatos mo.
Alma. Ito sa Da?
Ah.
Ah. Alam mo na.
Baka scam din yan. Baka sabon din ang laman. Ah, totoo.
Totoo. Mas pa lang ah.
Totoo.
Totoo siya. Yeah.
Ah,
Ah. Tararan! Ah, ganda! Uy! Thank you, Mama!
magaan?
Ah,
Parang ang laki naman.
Ang size na ito? 39.
39 nga. Suot mo daw. Ah, una na yung mga, ano, yung mga regalo nila sa December.
Fitment check.
Wala na silang marireceive sa akin. Anong buwan na ngayon?
Ah, June.
June, July, August, September, October, November, December.
Ah, tagal pa.
Ah.
Oh, saktong-sakto.
Tingin niya. Oh, di ba?
Sakto lang. Bagay pati.
At nang sumapit na ang gabi, may naisipan silang gawin.
Yon, mag-iihaw kami ni Kuya JM ngayon. Ano? Ihawin namin ay uling. Ay, de, joke lang, may isda doon. No? Ah, marinate. Marinate. Ah. Ang chef cook namin dito <laughs> sa bahay.
Tara mga kapatid.
Ihaw tayo mga kapatid.
Ihaw tayo pare.
<laughs> Ayan si mama at si tito. Ang ihawin mo po kuya.
Isda. Isda na na-marinate.
<laughs> Ito po kayo later ha.
Ay, bento lang.
Ba't happy ka po tito?
Ha?
Happy ka po?
Happy ako?
<laughs>
Mamaya tatanong ko doon. Happy ako. Di ako happy, walang internet.
So, ah.
Kakainis.
<laughs>
Magrarally ako bukas. Tutukan mo na yung inihaw doon.
Luto na yung ihaw. Inihaw na uling. Yan no. <laughs> Encantadia.
<laughs> Larong ganyan dito. <laughs> Sige, pasok, pasok. Ganun dito. Yo, <laughs> kabisado dito. Halata.
At kinabukasan nga, natuloy na rin ang gusto kong gawin. So, ayun nga guys, dahil hindi natuloy kahapon dahil nagkaroon nga ng aberya, nagkaroon ng problema si Commander about doon sa kanyang parcel na dumating na na-scam na naman. Pang 2 times na to ni Commander na na-scam. So, ayun, sabi nga namin eh, bahala na yung mga gumagawa niyan, yun, nasa taas na yung bahala. Lagi naman ganun kapag kami mga ganyan na kinukuha sa'yo, huwag mo nang bawiin, hayaan mo na yung nasa taas, diba? Kasi may kapalit yan, no? Kahit di mo hingin, talagang sadyang darating, baka mas malaki pa, diba? Kaya, yun, dahil hindi natuloy kahapon, ngayon natin itutuloy yung ano natin, yung dapat na vlog natin kahapon. So, tara, pasok tayo dito sa loob. So, bago natin to i-unwrap, bibigyan ko muna kayo ng mga konting idea about sa ganito. So, baka mamaya yung mga OFW viewers natin dyan, uuwi, kukuha ng sasakyan. So, para po sa akin, kung pang family, hindi ko siya advisable para sa family kapag malaki ang pamilya. Pero kung ang family nyo naman ay lima lang kayo, ganyan, pwede. Pero kung kayo ay malawak ang pamilya nyo, hindi po talaga advisable kasi hindi siya magagamit sa, alam mo yung pangmaramihan. Kasi nakakaawa naman guys kung yung likod ay gagamitin mo para pagsakyan ng tao. Kawawa naman kung mainit, umuulan, di ba kawawa? So, ako hindi ko talaga to recommended para sa pamilya. Pero kung para sa business or kagaya namin na as a charity vlogger na may mga kinakarga kami. So ito talaga solid talaga. Tapos sa experience ko sa pagdadrive dito ay napaka ano niya. Hindi to sponsored by Ford. Hindi po. Gusto ko lang i-share sa inyo yung experience ko na napaka-komportable, napaka basta lahat na nandito. Kumbaga feature, komportable, lahat na nandoon. So ayun nga, nagkikwentuhan din kami ni Commander na sabi ko, hanggang ngayon hindi pa din ako makapaniwala na alam mo yon, yung isa sa pinapangarap namin noon ay kumbaga unti-unti kasing natutupad lahat sa amin eh. Lahat ng pinapangarap namin lang ay natutupad. Like, pinangarap namin makasal, nakasal kami. Pangarap namin magkaroon ng shop, nagka-shop kami. Pinapangarap namin noon na magkaroon lang ng kahit maliit na sasakyan, nagkaroon kami para nga magamit sa pang-charity. Pinangarap namin magkaroon ng ganito at nangyari din talaga. Pinangarap namin makapag-travel. Sabi ko kasi Commander, since OFW kami parehas, sabi ko hindi, hindi na tayo babalik din ng abroad as a worker. Gusto ko babalik naman tayo sa abroad bilang Nag-i-enjoy ng kahit paanong buhay natin o magsi-celebrate ng kahit anong celebration na pwede natin i-celebrate. So nangyari din yun, nakapag Hong Kong tayo na nag-celebrate kami ng Commander ng wedding anniversary namin. Kaya sobrang blessed talaga. Nagpapasalamat ako sa nasa taas kasi hindi man tayo perfecto, nakakagawa tayo ng mali, pero binibless niya pa rin tayo, di ba? Kasi ganun lang naman yun, eh, makagawa kang mali. Hingi ka ng pasensya, tapos huwag mo na ulitin yun kung ano yung nagawa mo na yun. Andiyan naman siya lang, ano naman eh, kumbaga eh, ano siya, kumbaga mapagpatawad. So yun, yun lang yung share ko sa inyo guys ha. Pero ngayon, marami na ako sinabi, i-unwrap na natin siya para nang sa ganon, ay pag ginagamit namin to, hindi na kagaya na ito na may plastic pa ganyan, di ba? So tara, samahan niyo ako si Commander kasi nasa taas pa. So kami na lang muna ni GM mag-unwrap nito. Bakit mo?
In the mirror, I don't know what happened. Guess we weren't meant to have problems. We could fix 'em, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we can make it together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through. But I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. Back when I met you, we were like fireworks, thunder could break us. But oh, how we got burned. Look at us now, we fight, no one knows the reason.
Oh, so ayun, finally, natanggal na natin. Hindi naman pala masyadong marami yung kailangan i-unwrap. Pero may nakalimutan tayo sa kabilang side pa yata. Wala na. Okay, nauna na siguro ni Commander tanggalin. So, ayun, kukunti lang naman pala yung kailangan i-unwrap. Ano lang kasi, kumbaga kapag ka kasi umuupo sila, medyo, alam mo yun, kapag biglang preno, madulas kasi sa upuan. Nag-slippery sila paunahan. Kaya sabi ko, tanggalin na natin. At sama na lang natin sa vlog. Total, wala din namang content pa si Commander as of now. Kaya ito na lang muna. So ngayon, ay may pupuntahan pa kami ni GM. Kaya rin namin in-unwrap na. Di ko alam kung anong tawag doon, unwrap or unplastic. Ano ba <laughs> tamang tawag doon? So ano lang po, gagamitin kasi namin siya for mission ni GM ngayon. Kaya tinanggalan na namin.
That we both know couldn't work, so we should try to say goodbye. You know we had our problems.